Sa dulo ng isang makipot na landas sa dakong kanluran ng San Diego ay naroon ang libingan ng mga patay.
Napakaselan mo naman. Kung ikaw ang nakasama ko sa paghukay ng isang bangkay na may dalawampung araw pa lamang nalilibing, lalo ka mandidiri.
Katulad ka ng hinuhukay mo. Di mo alam ang iyong itinatapon at di mo rin alam ang iyong nilalamon. Lumabas ng libingan ang matanda na bumubulong-bulong. Dumating sa libingan si Ibarra na lulan ng isang karwahe. Pumasok siya sa libingan kasunod ang kanyang matandang alila.
Si Kapitan Tiago po'y nangakong siya raw ang magpapagawa ng nitso kaya't nilagyan ko po ng krus at tinamnan ng mga bulaklak.
Hindi makita ng matanda ang krus kaya't lumapit sila sa tagapaglibing.
Masasabi po ba ninyo kung alin ang libing na may tandang krus sa dako roon?
Sinunog ko ang krus. Ito ang utos ng kurang malaki, si Padre Garrote.
Nasaan ang patay?
Ilang buwan na pong ipinahukay sa akin ng kurang malaki. Ilipat ko raw po sa libingan ng mga Tsino. Umuulan noon at totoong mabigat kaya.
Biglang dinaklot ni Ibarra ang lalaki sa magkabilang bisig.
At ikaw ay sumunod.
Ginoo, huwag kayong magalit. Hindi ko inilibing ang patay sa libingan ng mga Tsino. Iniisip ko napakababa ang mapasama sa libingan ng mga Tsino. Kaya't inihagis ko sa lawa.
Umalis na parang baliw si Ibarra sa libingan. Lumakad siya kasunod ang matanda. Mabilis ang kanyang lakad na palabas ng bayan. Nakita niya si Padre Salvi na nakasombrero at may hawak na bastong may puluhang garing. Dinaluhong ni Ibarra ang pari at diniinan ng dalawang mabibigat na kamay ang balikat.
Ano ang ginawa mo sa aking ama?
Wala! Hindi ako ang may sala. Ang gumawa nooy si Padre Damaso. Siya ang pinalitan ko. Biglang binitawan ni Ibarra ang paring napaluhod at umuwi na siya sa kanyang tahanan. Patungo sa kampanaryo ang magkapatid upang dupikalin ang kampana para sa mga kaluluwa, kaya't nagbilin si Mang Tasyo sa kanila. Mag-iingat kayo! Huwag kayong lalapit sa kampana kapag kumikidlat.